Quiet on the set.
Alam mo, ang hirap nito. Ako kasi, bago ako mag-take, kailangan kasi nafe-feel ko eh.
Okay.
Hindi ko maramdaman eh.
Hindi mo maramdaman.
Ready na ako, Direk.
Ready na?
Ready na ako.
Oh, ready na sila. Lights, camera, action.
Ano ba to?
Action!
Ma, huwag mo ako iwan.
Akala ko ba in love ka sa akin, ma pa rin tawag mo? Asagwa.
Term of endearment.
<laughs> Okay, time, time. Hindi ko maramdaman. Sorry, Direk.
Mahal. Sige, sige. You take your time.
Oh, okay ako.
I-hold ko yung tears ko.
Sige.
Mahal, mami, huwag mo na ako iwan. Papagupit na ako, promise, para hindi ka na maawa ng puso sa akin. Please.
Eh, gusto kitang tulungan. Gusto kong mag-imbento. Gusto kong magpanggap na mahal kita.
Oo.
Pero intindihin mo, hindi kaya ng kaluluwa ko.
Bakit?
Bakit ko kakayanin? Nakatatakot. Hindi. Nakakahiya. Nakakahiya sa buong mundo.
Iinom na lang ako ng alcohol.
Ano ba yan?
Iinom na lang ako isopropyl alcohol.
Alam mo, patawarin mo ako, pero ituloy mo. Basta wala nakakakita.
Grabe naman yun!
Grabe naman. Oh?
Pangpamas! Pangpamas!
Pangtawa.
Pangtawa!
Grabe. It's an honor.
Ang galing. Oh my God. It's such an honor, pero pinalahura na.
Grabe.
Thank you, Ate.
Thank